Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Sirena. Isang araw sa gitna ng malawak na karagatan kung saan nangingisda ang mag-amang sina Dante at David. Nakita nila ang isang palutang-lutang na babae. Nakakapit ito sa isang kahoy, walang malay at siguro ay biktima ng paglubog ng isang bangka. Agad niligtas ng mag-ama ang babae at nang malapit na silang makauwi sa bayan ay doon lang nagising ang babae. Agad itong nilapitan ni David at nagpakilala. Tinanong niya kung anong nangyari at ano ang pangalan ng babae. Pero dahil kagigising lang ay nagulat ito at napaatras kay David. Ngumiti si David at sinabing huwag mag-alala, hindi sila masamang tao. Naniwala naman ang babae dahil sa maamong ngiti ni David na kumuha din ng kanyang atensyon. Agad siyang nagkagusto kay David at mabilis na nagpakilala. Siya daw si Aqua. Ayon sa kanya ay lumubog daw ang kanilang bangka dahil sa biglaang sumama ang panahon habang sila ay naglalayag at siya lang ang nakaligtas. Pinutol naman ni Dante ang pag-uusap ng dalawa dahil dadaong na sila sa pantalan at kailangan niya ng tulong ni David. Walang matutuluyan ng babae at gabi na kaya naman sinama ng mag-ama si Aqua sa kanilang bahay. Doon ay masayang nagkwentuhan habang kumakain sina David at Aqua. Lumipas ang magdamag. Hindi makatulog si Aqua. Nakaupo lang siya sa labas ng bahay. Nakita siya ni David at umupo sa tabi niya. Unang nagsalita si Aqua. Tinanong niya si David kung may isa kang kahilingan at kahit anong hilingin mo ay magkatotoo, ano ang hihilingin mo? Natawa lang si David at ibinalik ang tanong kay Aqua. Sumagot si Aqua habang nakatingin sa bilog na buwan. Maging mayaman sabay tawa. Pero sa isip niya, ang totoong gusto nito ay mabuhay ng normal. Kahit kasi mukhang tao si Aqua, meron siyang sikretong pagkatao. Isa siyang sirena. Ang kanyang ina ay tao, habang ang kanyang ama naman ay isang sereno. Hindi naman sinasadya ng kanyang mga magulang na mahulog sa isa't isa. Sadyang pinagtagpo lang sila ng tadhana.
Ngunit namatay ang ina ni Aqua sa panganganak sa kanya. At nang makita ng mga lolo at lola niya na nanganak ng sirena ang kanilang anak ay itinapon nila si Aqua sa dagat. Dahil malas daw ito at isang sumpa sa kanilang pamilya. Mabuti na lang at laging nakabantay ang ama ni Aqua sa tabing dagat kung saan siya itinapon. Nakuha siya nito at pinalaki katulad ng isang sirena. Pero nalaman ng ibang mga sirena na kalahating tao si Aqua at kaya nitong magbago ng anyo bilang isang tao. Kaya nagalit ang ibang mga sirena at itinakwil ang mag-ama. Napilitan sila Aqua na mabuhay ng malayo sa mga kauri nila hanggang sa nagkasakit ang kanyang ama at namatay ng maaga. Dahil bata pa lamang si Aqua ay gusto niyang maranasan ang buhay sa lupa. Nagbago siya ng anyo, ngunit ilang buwan lang ang lumipas ay may nakakita sa kanya bilang isang sirena. Habang nanguhuli siya ng isda para makain. Hinuli siya ng mga tao at plano ng mga ito na ibenta si Aqua. Mabuti na lamang ay sumama ang panahon at lumubog ang bangka na kanilang sinasakyan. Tinapik ni David si Aqua dahil ang lalim ng iniisip nito. Kaya siya naman ang nagkwento. Sanggol pa lang ay mag-isa nang pinalaki ni Dante si David. Iniwan daw kasi sila ng kanyang ina dahil sa hirap ng buhay. Pero nagsikap sila ng kanyang ama at ngayon ay may sarili ng maliit na barkong pangisda. Marami na silang pera at kung may hiling siya ay gusto niyang mabuo ang kanyang pamilya. Alam ni Aqua ang nararamdaman ni David at lalo siyang nahulog sa batang lalaki. Dumating ang umaga. Tumulong sa gawaing bahay si Aqua at pagdating ng hapon ay nagpaalam para umuwi. Hinatid siya ni David sa dulo ng bayan malapit sa dagat. Sabi ni Aqua na hanggang dito na lang siya pwede ihatid. Dahil malayo pa ang kanyang bahay, baka gabihin na sa pag-uwi si David. Pumayag naman si David at umuwi na. Pagtalikod ni David ay nagbagong anyo si Aqua, naging sirena, at lumangoy pailalim sa dagat. Mula noon ay araw-araw nang dumadalaw si Aqua sa bahay ni David. Madalas silang maglaro at magkwentuhan. Masaya ang kanilang mga pagkikita hanggang nahulog na sila sa isa't isa. Kaya naman gusto nang maging ganap na tao ni Aqua. Isang bagay lang ang makakatupad ng kanyang hiling, ang iniingatang gintong perlas sa bayan ng mga sirena. Ginagamit lamang ito ng mga sirena kung may malubhang panganib sa kanilang uri at para ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Gumagana lang ang perlas kung busilak ang iyong kahilingan at nasa ilalim ng bilog na buwan.
Naisip ni Aqua na hiramin ang perlas ngunit siguradong hindi sa kanya ibibigay ito, kaya balak niyang nakawin ito. Tagumpay naman na nakuha ni Aqua ang perlas at tanging ang kabilugan na lang ng buwan ang kanyang hinihintay. Patuloy lang si Aqua sa pagbisita kay David habang naghihintay. Ngunit isang hapon, nang ihatid ni David si Aqua sa dulo ng bayan, ay minabuti niyang bumalik para samahan hanggang bahay si Aqua. Pero nagulat at natakot si David nang makita ang anyo ng kanyang mahal. Puno ng asul na kaliskis ang itaas na katawan habang buntot naman ng isda ang ibaba. Ang mukha naman ni Aqua ay kulay asul na din. Ang mata niya ay purong itim, habang naging maliliit na pangil ang lahat ng kanyang mga ngipin. Napasigaw sa takot si David at kahit bakas pa din ang itsura ni Aqua ay pinili niyang matakot at mandiri sa kanyang mahal. Tinawag niyang halimaw si Aqua at sinabing wag nang magpakita sa kanya habang buhay. Naiyak si Aqua sa narinig. Sumisid siya ng malalim. Naisip niya na sayang at bilog na ang buwan mamayang gabi. Ngunit mas mabuti na ang nangyari. Nakilala na niya ang totoong ugali ni David. Patakbong umuwi si David sa kanilang bahay. Doon ay naabutan niyang may binabasang sulat ang kanyang ama. Bakas sa mukha ni Dante na masama ang balita na nabasa niya. Ngunit hindi ito oras para malungkot, naisip niya. Kaya itinupi niya ang sulat at inilagay sa bulsa. Inutusan niya si David na ihanda ang kanilang maliit na barko para mangisda. Pagkatapos ay naglayag ang mag-ama. Hindi naman matiis ni Aqua na hindi makita sa huling beses si David. Kaya pinuntahan niya ang pangpang kung saan nakadaong ang barko ng mag-ama. Ngunit wala na ang mga ito. Nalungkot si Aqua, pero mahal niya pa din si David. Gusto niya itong maging masaya kahit wala ito sa piling niya. Kaya sa ilalim ng bilog na buwan ay kinuha ni Aqua ang perlas at hiniling na sana ay mabuo ang pamilya ni David. Pagkatapos nito ay sumisid siya ng malalim at nangakong hindi na babalik sa bayan na yon. Sumama naman ang panahon pagkatapos humiling ni Aqua, parang may napakalakas na bagyong paparating. At kahit anong gawin ng mag-amang sina Dante at David ay hindi sila nakaligtas mula sa malalaking alon at malalakas na hangin.